Huli na mga katamsak. Ano naman kaya to? Uy. Uy. Salamat, oh. Kahuli na naman tayo. Yan, good morning mga katamsak. Ngayong araw, muli na naman tayong pupunta ng laot at saka mamingwit. Balikan na naman natin yung baklad na kung saan nakahuli tayo ng maraming mga bugaong. Sana po nandun pa sila at saka bigyan tayo ng Panginoon ng biyaya at saka gabayan niya tayo sa laot hanggang pauwi. Yan mga katamsak, abangan nyo na lang mamaya pagpunta natin ng laot. At saka yun na yung bangkang sasakyan natin. Yan, Isagwan. Hindi naman tayo magtatagal sa laot kasi medyo malalakas na yung hangin at saka maalon-alon na kunti pag na sobrang tanghali na. Ayan, tara na mga tamsak, samahan nyo akong papunta ng laot. Ayan na mga tamsak, tara na. Nandito na tayo sa bangka. Sana po biyayaan tayo ngayong araw ng Panginoon. Balikan natin yung baklad na sa gilid ng baklad na nakahuli tayo ng mga bagaong. Ayan. Ayan mga tamsak, tara na. Sana po gabayan tayo ng Panginoon doon sa laot na ating pupuntahan. Sana makahuli tayo ng mga isda para pang-ulam naman ngayong araw. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya sa spot na ating pupuntahan kung saan doon tayo mamingwit. Yan mga katamsak, may dadaanan muna tayo dito na isang spot bago tayo pumunta doon sa gilid ng baklad. Subukan muna natin dito, baka mayroong isda. Sana mayroon din tayong isda dito para hindi na tayo makapunta doon sa gilid ng baklad kasi medyo malayo-layo yung sakbuanan natin. Sana dito na lang sa medyo malapit. Yan mga katamsak, nandito na tayo. Subukan muna natin dito.
Sana mayroon din ditong isda. Subukan lang natin. Ayan mga katamsak, nahulog na natin yung ating angkla. Sana mayroong biyaya dito. Yung mayroong isda. Yung laman yung spot. Yan, nandito na tayo mga katamsak. Sana biyayaan tayo. Yan, ito yung bingwit pa rin na gagamitin natin mga katamsak. Yan, papain tayo. Yan mga katamsak, hagis tayo. Unang hagis. Okay. Yun. Huli agad mga tamsak. Uy. Tisoy-tisoy. Unang huli, tisoy-tisoy oh. Nahuli tayo agad ng tisoy-tisoy. Yan, hagis ulit. Yun, huli na naman. Tisoy-tisoy pa rin. Oh. Tisoy-tisoy yung ano, kumakain dito. Subukan lang naman natin kung may mga ibang klaseng isda dito. Kapag tisoy-tisoy pa rin yung huli natin, lilipat tayo doon sa ano, gilid ng baklad. Kasi may mga bagaong doon mga katamsak. Mas maganda yung bagaong yung hulihin natin. Isang hagis na lang. Lilipat tayo. Hagis na lang. Pag tisoy-tisoy pa rin, lilipat tayo mga katamsak. Babalikan na lang natin mamaya kapag mahina din doon. Subukan muna natin kasi doon tayo nakahuli ng maraming bugaong nakaraan sa gilid ng baklad. Isang hagis na lang to mga katamsak. Kapag tisoy-tisoy pa rin, balik tayo. Punta tayo doon sa baklad. Sumabit.
Oh, si Tisoy naman to. Yan. Tisoy pa rin. Si Tisoy pa rin mga tamsak oh. Yan, punta tayo dun sa baklad. Subukan natin kung mayroong bugaong doon. Si Tisoy pa rin dito yung huli. Yan mga tamsak, lipat tayo. Yan mga tamsak, nandito na tayo. Yan.
Yun.
Dito na tayo.
Ano kaya to? Medyo mabigat-bigat to ah. Yan, bugaong. Yun.
Pa, nakahuli ka agad ng bugaong dito sa gilid ng baklad.
Yan.
Tayo ulit.
Salamat. Bugaong agad.
Yan.
Pain tayo, hagis tayo.
Dali tayo agad ng bugaong mga tamsak.
Sana mayroong mga bugaong dito, mga tamsak.
Unang hagis dito sa pangalawang lipat.
Okay. Yun, yan. Madali tayo agad ng bugaong dito, mga tamsak. Sana marami sila dito. Kahit pain muna. Kasi doon sa unang spot na dinaanan natin, mga tisoy-tisoy yung ano, nahuli doon. Tisoy-tisoy yung kumakain. Salamat at saka dito sa pangalawa. Unang hagis natin, bugaong agad. Ayan, hagis na naman tayo. Kaso ang bugaong hindi lang gaano kalakihan. Tamtaman lang. Ayan. Yun, huli na naman. Ano kaya to? Medyo maliit. Si Tisoy yata to. Ah. Si Tisoy nga oh. At least may ano dito. Si Tisoy tayong mahuli pero may mga bagaong. Doon sa tabi. Sa kabila wala. Puro tisoy-tisoy lang yung huli. Hagis naman.
Yun. Huli na naman mga tamsak. Si Tisoy pa rin. Oh. Kahit saan napunta, si Tisoy. Yan, hagis na naman tayo.
Baka makachamba pa tayo dito ng mga maya-maya mga katamsak, kasi dito dati kami nakahuli ng mga maya-maya.
Hagis. Doon sa kabila. Okay.
Baka may natira pa dito ng mga maya-maya mga katamsak. Sana siswertihin pa tayo makahuli ng maya-maya kahit ilang piraso lang, para may pangsabawan tayo mga katamsak.
Yun, huli na naman mga tamsak. Ano naman kaya to? Si Tisoy naman ata to. Si Tisoy nga, oh. Pero malalaki dito yung si Tisoy. Di tulad doon sa una, medyo maliliit. Ito malalaki, oh. Oh, malalaki sila, oh. Pag makarami tayo nito, masaya naman yung mga kapitbahay natin nito. Kasi pag pamimigay na naman natin sa kanila. Kuha na naman tayo ng ano, pang-ulam na naman. Saka yung sobra ibigay natin sa mga kapitbahay natin mga tamsak. Para mapasalamatan din nila yung isdang ibibigay natin kahit ganito lang. At least may pang-ulam sila. Ito lang yung paraan natin na makatulong tayo kahit papano sa pang-ulam. Yan, hagis na naman. Yun.
Daming kumakagat pero maliliit. Daling maubos yung pain. Yun, huli mga tamsak. Ang laki. Ano kaya to? Uy. Ayun. Nakadali tayo ng maya-maya, oh. Salamat. Nakajackpot tayo ng maya-maya mga tamsak. Ay, salamat. Oh. Ayan, maya-maya. Salamat mga katamsak. Nakadali tayo ng maya-maya. Ay, salamat. Ito yung sinasabi ko dito sa gilid ng baklad. Kaswerte tayo ng mga ibang klaseng isda dito. Salamat at nakadali tayo ng maya-maya. Kinain niya, tumalsik sa cellphone natin. Oh. Salamat naman. Nakadali tayo ng maya-maya mga katamsak. Yan, kain na naman tayo. Mayroon pa dyan isda, maya-maya sa lalim. Padagdag yung maya-maya tit. Tingnan natin, ano, malakyan yung ano. Yan mga tamsak, hagis na naman tayo. Sana mayroong maya-maya dyan. Mayroon pa maya-maya. Ah. Sana mayroong maya-maya pa ulit. Ano mga tamsak? Ano naman to? Uy, maya-maya na naman. Salamat. Pangalawang maya-maya to mga tamsak. Salamat, nakajackpot na naman tayo. Nakahuli na naman tayo ng maya-maya. Salamat mga tamsak. Pangalawang maya-maya na natin mga katamsak. Ay, thank you Lord. Thank you po Lord. Kadali na naman tayo ng maya-maya. Ah, hagis na naman tayo. Thank you Lord. Maya-maya na naman dyan.
Maya-maya na naman sana. Yan. Ano naman? Tisoy. Tisoy, tisoy. Huli tayo ng tisoy-tisoy, mga tamsak. Ayan o. Tisoy-tisoy na naman yung nadali. Kahuli tayo ng dalawang sunod-sunod na maya-maya, mga tamsak. Sinundan na naman ng tisoy-tisoy. Hagis. Ayun. Ayun. Huli naman mga tamsak. Ano naman kaya to? Uy. Uy. Salamat oh. Kahuli na naman tayo. Uy, salamat maya-maya. Salamat. May maya-maya na naman tayo nakahuli mga tamsak. Ah, lunok na yung ano, pain. Salamat. Thank you Lord. Kahuli na naman tayo ng maya-maya. Kaso pain lang natin yung wala nito kasi ano, napakas takaw ng mga ano, tatakaw ng mga tisoy-tisoy kumain. Kaya madaling maubos yung pain natin. Yan, hagis na naman mga tamsak. Salamat sa maya-maya. Oy. Salamat, thank you Lord. Ayun, huli na naman. Huli na naman siya mga tamsak. Uy, tisoy-tisoy, dalawa. Oh. Dalawang tisoy-tisoy. Kala ko maya-maya na naman kasi medyo mabigat-bigat. Dalawa pa lang yung tisoy-tisoy. Thank you Lord. Karami na tayong tisoy-tisoy.
Kunti na lang yung pain natin. Matakaw kasi yung ano, mga tisoy-tisoy. Mabilis maubos yung pain natin. Wala kasi tayong pain na pusit. Hindi kami nakapalaot sa ano, sa lambat, sa fishnet. Kaya wala kaming ano, pamain, wala kaming nahuling ano, pusit. Kasi minsan sa may lambat na ano, may nahuhuli kaming pusit kaya ginagawa namin pain. Ito, nangunguha lang kami ng bulati sa ano, tabing dagat para may pamain. Yan, hagis na naman. Yun. Ah, nawala na. Wala na rin tayong pain mga tamsak, naubos ng tisoy-tisoy. Yan mga tamsak, wala na, uwi na tayo. Yan mga tamsak, nakahuli din tayo ng maya-maya. Salamat naman. Saka abangan nyo naman mamaya mga tamsak, doon sa tabi, papakita ko yung huli natin. May nakahuli tayo ng maya-maya. Salamat po sa binigay mong Lord na blessing ngayong araw. Thank you po, Lord. Ayan, abangan nyo na mamaya sa tabi mga tamsak. Sana mga tamsak, uwi tayo. Salamat naman sa biyaya. Saka nakahuli din tayo sa huli ng ano, maya-maya. Bandang huli na tayo nakahuli ng maya-maya mga katamsak. Sunod-sunod pa, apat na pirasong maya-maya. Sunod-sunod pa yung huli natin. Kaso naubusan kasi tayo ng pain. Kasi mabilis yung ano, mabilis mag-ubos yung ano, si tisoy ng pain. Mabilis nila maubos. Kaya naubos kaagad yung pain natin. Sayang. Wala kasi tayong pain na pusit. Yan mga katamsak, abangan nyo na lang mamaya sa tabi. Maaga-aga pa naman yung uwi natin kasi naubusan tayo agad ng pain. Salamat naman sa Panginoon, binigyan niya tayo ng biyaya ngayong araw. Kaso lang sayang kasi naubos agad yung pain natin. Karami sana tayo kung mayroon tayong pain. Yan, abangan nyo na lang mamaya mga katamsak. Pagdating natin doon sa tabi, pauwi na tayo.
Yan mga tamsak, malapit na tayo. Malapit na tayo makadaong. Dito na tayo sa dalampasigan. Mabuti naman at saka hindi masyadong malakas yung hangin. Kasi medyo maaga pa tayo nakauwi. Maaga pa kasi naubos yung pain. Kunti lang kasi yung pain natin. Ayan, salamat. Dito na tayo. Okay. Whew. Thank you, Lord. Nakarating din sa ama. Sa wakas. Ay, salamat. Nakarating din. Ayan. Ayan mga tamsak, pakita ko sa inyo mamaya yung aking huli. Eh, hilahin ko muna papuntang taas to para hindi maabot ng tubig.
Right?
Yan mga tamsak, nandito na sa taas ang bangka natin. Salamat sa biyaya, Tisoy Tisoy.
Tisoy, tisoy, tisoy.
At saka mayroon ding ano, maya-maya. Nakahuli tayong maya-maya. Apat na piraso.
Wow! Ganda. Tisoy-tisoy nga. Nami maya-maya, oh. Sabawan karon ka na.
Yan, yung huli natin mga tamsak. Ito na oh. Yan, yan yung huli natin mga tamsak. Ayan oh. May maya-maya. Salamat sa Panginoon, binigyan tayo ng biyaya. Maya-maya at saka apat na piraso. Yan, at saka mga tisoy-tisoy oh. Yan. Yan. Salamat sa biyaya ngayong araw na pinagkaloob niya sa atin. Ayan. Salamat naman. Sarap to sabawan mga katamsak. Maya-maya. Ayan oh. Isalbo sa kamote, ayos na to. At saka kamyas. Yan. Yan mga katamsak, yun na yung huli natin. Yan. At saka salamat sa Panginoon na binigyan niya tayo ng biyaya ngayong araw. Pinagkaloob niya sa atin. Yan, abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot na mamimingwit, doon sa may gilid ng baklad. Yan mga tamsak, abangan nyo na mamaya sa dulo ng ating video, magsa-shoutout tayo.
A few moments later.
Ayan mga katamsak, nandito na tayo sa bahay at salamat naman sa Panginoon niya. Binigyan niya tayo ng biyaya kanina, nakahuli tayo ng pangulam. Ayan mga katamsak, hindi na natin patagalin to, magsa-shoutout pa tayo kasi may pupuntahan pa tayo. Ayan, shout out pala kay Jumarita Mon Official. Shout out din kay Juan Marie Goriantes. Shout out din kay Pai Sinits. Shout out din kay Mariel Valderrama. Shout out kay Lintot. Shout out din kay Gamo Production. Shout out kay Biyahirong Texan. Shout out kay Atsijin in Family. Shout out din kay Tis Sambala Official. Shout out din kay Chiri Papoy's Adventure. Shout out din kay Mamkat. Shout out din kay Genie 93. Shout out din kay Virgie in Eunice Tandem. Shout out din kay Team Effort. Shout out din kay Mamas 5 Kidos. Shout out din kay Sakura. Shout out din kay Geraldine Vlogs. Yan. Yan, salamat sa mga suporta ninyo. At shout out din kay Ate Waray Vlog TV. Shout out din kay Boss Jody TV. Shout out din kay Rudimental. Shout out din kay Palawan Vlogger Explorer. Shout out din kay Lucasi. Shout out din kay John TV Vlog. Shout out din kay MyStar TV Vlog. Shout out din kay Kasisi George TV. Shout out din kay GP Amboy. Yan. Maraming maraming salamat po sa mga suporta ninyo. At saka hanggang dito na lang yung ating shout out. At saka yung hindi na shout out, mag-comment na kayo dyan sa comment section dyan sa may ilalim ng ating video para ma-shout out ko kayo sa susunod nating upload. Yan mga tamsak, hanggang dito na lang.